Lalagay na rin ng mga bakal. Abangan ko na rin sa ilaw. Ayan na. Sa electrical. Ayun yung P P R. Ito pa yung kinakabit. Nice. Ito kasi C R, three meters. C R dito, three meters. Kwarto kasi ito. Tapos galing dito, balcony. Hanggang dito. Ayan, nagbakal na rito. Ayan, naambo na nga mga boss. Ito yung sa electric. Naabangan ko na. Naabangan na rin. Yan pala yung nabakalan. Bago dito, hindi pa tapos. Nilagay ko na to. Ayan, dito na lang lalagyan. Hindi pa nila natatapos. Ito pwede itong latagan. Ito, ito na siya. Pag natapos naman to, lagyan na yung mga sidings naman. Ang oras ngayon ay five fifteen na ng hapon. Maulan na nga. Buti hapon na umulan, uwian na rin. Ito yung mga ikakabit ko. Ayan. Doon sa bandang dulo may C R din yun dun. Ito, kwarto to dito. Ito, dito na itong asintada. Kasi ito yung pinaka-hallway na. Ito, balkon pa ito kasama. Itong bakal, ito ay twelve to ten. Depende kung papalagyan pa nila rito ng ano, ng isa pang bakal para kasi pagitan nito trenta eh. trenta. Tapos twenty. Ayan siya. Aabangan pa yan ng mga dawil. Hanggang dito na lang muna. I-update ko na lang kayo pag tapos na namin itong lagyan. Tapos bubuhusan na namin. Kasi umuulan na rin.